Ang unang hakbang sa pagbasa, Marungko Approach. Mga patinig at katinig. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayong lahat? Ito ulit ang inyong Teacher Riri at magbabasa tayo. Una kong bibigkasin at susundan niyo ako. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Ngayon, babasahin naman natin ang mga katinig. Ma, me, mi, mo, mu, me, mo, ma, mu, mi. Ngayon ating basahin ang mga salita. A, ma, ama. E, ma, ema. I, ma, ima. O, ma, oma. U, ma, uma. Ma, ma, mama. Ngayon, basahin natin ang pangungusap. Ang mama. Ang mama ay si Emma. Si Emma ang mama ni Uma at Ima. Ngayon basahin nyo ng kayo lang.
Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!